Anong ganap sa mundo ng showbiz? May buwelta si Toni Fowler kay Zeinab Harake matapos ang rebelasyon ng talent manager na si Wilbert Tolentino. Nitong ikadalawamput tatlo ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput dalawa, ibinahagi ni Tolentino sa social media ang kanyang mga rebelasyon laban kay Zeinab kasama na dito ang pagharang sa kanya ng internet celebrity na makipag-collab sa ilang vlogger kasama na si Toni Fowler. Ayon kay Tolentino ay tinawag na trash ni Zeinab ang ilan sa mga balak niyang i-collab kasama na si Toni at ang pamilya nito na kung tawagin ay Toro Family. Dahil dito ay hindi nakapagpigil si Toni na mag-live upang batikusin ang sinabi sa kanya ni Zeinab. Ibinunyag din nito na mayroong kasalanan si Zeinab sa kanya noong twenty eighteen. Kwento niya kasi ay mayroong ipinakita si Zeinab na parte ng kanyang katawan sa dati niyang nobyo na si Rob Moya sa gitna ng kanilang inuman.
Zeinab, kung nakikinig ka, kung nanonood ka, o isa sa mga bata mo nanonood, alam mong nangyari to dahil dumating ako noon. two thousand eighteen may kasalanan ka sa akin. Lalabas ko to, alam mo kung bakit? Kasi lalabas ko din yung baho mo. two thousand eighteen, nagpaalam sa akin si Rob. Jowa ko pa siya nung time na yan. Okay, sabi niya sa akin, asawa, punta ako kay Cha. Sinasama ako ni Cha sa Urban. Dumat Paisin natin kwento ah. Okay, so pumunta si Rob sa isang bar sa Urban at nandun ka, nagiinom ka. Ngayon, umiiyak ka. Umiiyak ka kay, kay Kastakling. Umiiyak ka. Pero may jowa ka nung time na yun. Hindi ko alam kung sino, pero pinopost mo siya that time na masaya kayo. Social media shit. Okay? So, pinopost mo yun na masaya kayo, tapos umiiyak ka dahil kay Kastakling na hinawaan ka niya ng tulog. Which is, nasabi mo naman na. Nung time na yon, sabi ni Cha, nagmagaling yung pinsan kong tomboy, bad trip na bad trip ako. Uy, Zeinab, huwag ka na umiyak. Ito si ano, Kuya Rob magaling mag-advise. Kausap ko si Rob dun sa phone, may hawak siyang phone. Kuya, ano yun? Narinig, nakikinig lang ako sa mga nangyayari. So, bigla akong lumapit kay Rob. Iyak ka nang iyak sa kanya. Okay lang, sige lang. Magpa-comfort ka. Kahit ang baho ng hininga mo ng time na yun. Iyak ka nang iyak na sa kanya, si Rob lumalayo sa'yo kasi nga medyo amoy, ewan ko kung ano. Tapos umiiyak ka. Yung hindi ko ma... Yung hinaloka talaga ako is habang iyak ka ng iyak, biglang umalis si Cha, naiwan dun si Rob. Kasi iba yung taga, di ba yung mga bading mo sa paligid, iba yung taga-lighter mo, iba yung taga-bayad mo, iba yung mag-aabot sa'yo ng alak mo. Ganyan sila yung mga galamay mo. Kitang-kita ko, putang ina, dumating ako. Na-late na ako, sabi ko, ano nangyari? Asa si Rob? Pagtingin ko, ikaw, ikaw ah, ginawa mo to. Kahit kasuhan mo ako, nakita ko to. Tumayo ka. Tapos, gumanon ka kay Rob, tapos inangat mo yung shirt mo, binaba mo to, halos nakita na yung pukelya mo. Halos nakita yung bulbul mo. Ay, yung pukelya mo, kasi nakita na yung bulbul mo eh. Ngayon, sabi ko kay Rob, umalis si Rob, nagpaalam na sa lahat. Sabi ko, ano nangyari? Lumabas ako. Ano nangyari? Bakit may, gina- may pinapakita sa'yo? Hinayaan mo naman.
Ang sabi sa akin ni Rob, umiiyak ka daw dahil kay Skusta Clee at ang sabi mo, nahawaan ka at naoperahan kang something na may tahi ka dito na hindi ka na magkakaanak dahil sa kanya. Kaya pinakita mo na kay Rob ng gano'n.
Hindi naman niya napigilan na komprontahin si Rob sa nangyari, ngunit ipinaliwanag ng kanyang ex-boyfriend na maaaring lasing lang si Zeinab kaya niya ito nagawa. Ayon sa kanya ay pinalampas niya na lamang ang insidente na yun, ngunit ibinulgar niya ito ngayon dahil na rin sa mga sinabi ni Zeinab laban sa pamilya niya. Hiniling niya rin na sana'y huwag nang idamay ni Zeinab ang pamilya niya na wala namang ginagawa sa kanyang masama.
Hindi ako papayag na sasabihan mo yung pamilya ko ng trash. Hindi trash ang pamilya ko. Pwedeng ako, pero hindi ang putang inang anak ko. Kung pinoprotektahan mo yung anak mo, mas proprotektahan ko yung anak ko. Ha?
Bago nito tapusin ang kanyang live ay nagbigay pa ng isang maanghang na mensahe si Toni. Kung tatawagin mo kaming trash, sasabihin ko rin na isa kang malaking basura na takot mawala ng subscribers. Aniya.
So kung tatawagin mo kaming trash, gusto ko din ilabas na isa ka, lang, isa ka, isa ka rin malaking basura na takot mawala ng subscribers.
Anong masasabi mo sa balitang ito?